Hi guys, for today's video, nandito nga pala tayo sa labas ng ating bahay. Nandito tayo ngayon sa may harap ng ating mga pinto. Eh, yun. So ngayon guys, papakita natin yung ating mga ginagamit ditong solar panel, which is yung ating 500 watts na solar panel. Ano. Siya po ay 18 volts at nandito po siya sa taas ng ating bubong, which is abot na abot ko naman yung aming bubong. Kaya papakita natin siya. So ayan. So ayun guys, inangat na natin yung camera at nakikita nyo naman yung aking kamay. So ayan yung parang lamesa dyan guys sa bubong. Yan po yung ating solar panel na 500 watts. Yan po yung 18 volts na solar panel po natin. And yan po yung ginagamit natin noong nagbagyong Kristine, ano. So dyan po nakalagay yan. At tinali ko na lamang po pala siya dyan sa ano. Ayan, pasensya na guys, may mga dahon, may mga dumi sa taas at medyo makalat din. May, kung nakikita nyo rin, parang may kotse-kotse dyan sa unahan. Dyan kasi nila nilagay yung mga kalat nila. So ayan guys, babalik na lang tayo. At ayun, bago nga pala tayo umalis, pakita lang din natin yung connection. So papasok tayo dito sa ating bahay. So dito nga pala ito nakalagay. At ito yung connection. Ito yung mga connection nila. And ayun. Ito nga pala yung positive sign. So makikita nyo naman parang may tali. So yan po yung ginagawa natin para dahil hindi natin nakikita yung positive at saka negative sign, yung kulay ng wire. Ang ginawa natin para malaman natin yung positive sign, eh nilagyan po natin ng ganito, yung parang tali po, ano. So parang nakatali siya ng konti. Ayan. So I don't know kung nakikita yan sa cam, pero ayan guys. So ayan guys, pabalik tayo maya maya. And papakita rin naman natin yung mga kasama pa ng funnel na yan na nandyan po sa ating bubong, ano. So yun, once again, my name is DJ Win. Dyan lang po kayo, po kayong aalis dahil babalik po tayo.
Front camera preview. Home button. Front camera preview. Stop.
Hi guys, so yun, muli tayo nagbabalik. Ito yung ating mga setup. So ito nga pala guys yung battery na ating binili. Nagkakahalagang 1,500 pesos. Ito nga pala yung 25 AH Battery. Pang ano siya, pang e-bike. So yan lang yung ating nakayanan, kaya yan lang muna yung ating binili. And maganda naman, okay naman yung battery na yan. At kaya na niyan paganahin ng electric fan, ano. Pero syempre, para mapagana yung electric fan or yung mga gamit na 220, kailangan po natin tong inverter. So ito po yung inverter. Yan po ay 5,000 watts. So kayang-kaya na yan, mga tatlong electric fan sabay-sabay, ganun. Dahil ang electric fan mga nasa 80 watts lang naman. So kayang-kaya na niyan. At dito rin nga pala, ito rin nga pala yung PWM na ginagamit natin na charger controller. Ito po yung i-connect natin doon sa panel, which is ito po, ano. So ayun guys, kinonek ko na siya. Nakakonect na siya dito sa inverter. Medyo mali nga lang yung mga setup daw na to, sabi ng aking papa, dahil kulang nga yung ating budget. So ito guys, itong part na to, ito yung kino-connect natin sa solar. And itong medyo mahaba, mahabang wire, ito naman yung i-connect natin dito sa battery, ano. So hindi na muna natin siya ipapakita, hindi na muna natin i-connect yan.
Signal number 3 super signal. Front camera preview.
Ayun. Pasensya na kayo guys at may sumisingit dito sa ating line, which is itong ating cellphone sumisingit. Ayan, ito nga pala guys yung wire na mahaba at dito naman i-connect yung battery. So dito mo siya ilalagay sa battery. Kakabit mo dito yung wire na to. And ito nga pala dito sa inverter, meron siyang dalawang 5 volts na saksakan, which is dito natin isasaksak yung ating mga cellphone. So yun, nilagay lang natin tong camera natin dito para mas okay. So ayan, dito natin isasaksak sa area na to, sa may ilaw. Dito natin ilalagay yung mga cellphone natin kapag wala tayong charger. And dito naman sa, kung makikita nyo naman, pang ibang bansa yung style ng saksakan niya. So isa lang yung saksakan niya sa 220. And pwede tayo mag-add dito ng magsaksak ng extension para marami yung maka-benefits, ano. So yan po guys yung ating setup sa ngayon. So yan po ang ano. Anyway, paalala lang sa mga blind na kagaya ko, lalong lalo na yung walang mga knowledge sa electricity. Huwag na huwag nyo pong gagayahin yung aking ginagawa dahil baka po kayo ay makuryente, no? Dahil ito pong inverter, bagaman 12 volts po tong battery na aking ginagamit. Tapos ito pong inverter, kapag nahawakan nyo po yung part na 220 volts po dito, which is ito po, no, yung part po na to, Yeah. Pwede po kayo mag-ground, pwede po itong maka ano po ng tao, no. So medyo endangered po para po sa mga blind na kagaya ko. Pero dahil nga sa meron din akong knowledge sa electricity, so nagagawa ko po ito. Hindi ko <laughs> rin nga po alam kung bakit ko po nakakayanan yung paggawa po ng mga bagay na to or ba't ko rin po na kaya po yung pag-set up po ng mga to. So hindi ko rin po alam, hindi ko rin po alam yung kasagutan kung paano ko po ito nagagawa. Basta ito po yung hilig kong gawin, yung mga pag-set up, kagaya ng sa mga electricity po, ano. So yun guys, yan lang po yung ating video for today's. Sana po ay nagustuhan nyo. And ayan, please consider to subscribe and like, and syempre paki-share na rin po ang post na ito, ating video po na ito. Once again, my name is DJ Win and magandang morning po sa inyong lahat, guys.
Stop.